Hello guys! Samahan niyo kaming bumisita sa napik naming location para mag-dinner. Malapit lang ito sa may Dapitan Street, Sampaloc, Manila, sa may Espanya. Kung katulad namin kayo na naghahanap ng mga kakainan or mga simpleng budget-friendly lang na pagkain pero masarap, ito na ang nire-recommend namin sa'yo, ang Las Tres Marias. Pagpasok mo nga ay papaakyatin na nila kayo at bibigyan ng seat para maka-order na agad. Ni-recommend nga pala ito ng madaming TikTokers at vlinog na din ng ibang mga vloggers dahil sa malinamnam at cheesy netong lasagna at iba pang masasarap na pagkain sa menu nito na nasa halagang 200 to 300 lamang. So ano pang hinahantay nyo, di ba? Budget friendly na siya. Pagpasok nyo nga dito ay makikita nyo agad ang kanilang mga decor kung saan nag-uumapaw ang mga bulaklak nila dito at mga pink na colors. So ayan, sobrang nakaka-relax niya, sobrang gaganahan kang kumain. Agad-agad na nga kaming pumili ng o-orderin namin and ayun, ang daming masasarap na pagkain sa kanilang menu. Isa na sa mga binili namin is yung pizza nila na may cheese and pepperoni. Kasama na rin yung may lasagna na may kasamang baby back ribs. Ayan, so makikita naman na enjoy na enjoy namin ang pagkain namin. Sobrang cheesy niya guys. As in. Mabigat din siya sa tiyan, so ayun, order lang yung kaya niyong ubusin. Sinamahan na din namin siya ng drinks ng chocolate milkshake and iced coffee. Ayan, sobrang na-enjoy namin yung time namin dito sa Las Tres Marias. And ayun, nakapagkwentuhan din kami and makikita nyo naman na halos usap-usap din. May mga hindi kami naubos na pagkain, so tinake out na lang namin since ayun nga, sobrang bigat ng cheese niya and cream sa tiyan. Overall experience namin is mga 8 over 10. Sobrang friendly din ng mga employee nila dito and attentive. Bigyan agad kami and naservan ng food. At ito naman ang aming hyperlapse sa pagkain namin. Since, ayun, sobrang tagal nga namin dito and madami pa kaming kwentuhang naganap talaga. Since sobrang busy namin sa mga trabaho namin, dito na namin naibuhos lahat ng natitira naming oras.
So, yun lang guys. Malapit na matapos yung video. Kung nakaabot kayo hanggang dito sa part na to, grabe. Natutuwa ako kasi tinapos nyo na talaga yung video halos. <laughs> Yun lang. Ayun guys, if you like contents like this, please like and follow my page and TikTok account. Yun lang. Thank you!